Ayan, what's up mga kagingging, for this video ay mayroon akong nakitang gemstone. Ewan ko kung anong klaseng bato to. Tingnan naman oh, kulay brown siya mga kagingging. Mabenta kaya to mga kagingging? Ayan, ang ganda. Kulay brown siya. Ewan ko kung anong klaseng gemstone to. Dito lang po ito na ako nakakuha. Din lang sa bakuran namin. Marami kasi itong ganito. Sa bakuran lang, sa bakuran lang ko na ito nakita. Ayan. Siguro yung galing dito ng ilog, baka galing dito ng bato to, baka maraming gemstone doon sa ilog. Saan kaya ito banda galing, mga kagingging? Ayan, ang ganda oh. Tingnan niyo naman. Mabibenta kaya to? Sana mabibenta, ibenta ko to pag mabenta to. Medyo marami-rami na akong collection nitong ganito mga kagingging. Ayan. Kahit dito maghanap-hanap lang ako dito sa bakuran namin, meron akong makita yan. Daming maliliit na mga kuan, gemstone mga kagingging. Kahit dito ka lang maghanap, meron kang makita. Ayan. Ayan.